Ito bag sa mga followers ng Albid Designer sa Brigada na, na sa Candavao, ang panawagan ni Nanay Rosalinda Magalante. Kinsa emotional nga naginahanglan ng tabang pinansyal nga 2,500 pesos kini alang sa pagpatudeko sa iyang bana nga si Bartolome Latang. Basi sa gipakita nga requisition slip na girekomenda sa si espesyalista nga ang ngayon matudpang nga ipaubo sa eko ang bana nga si Bartolome aron nga masuta ang kondisyon sa iyang kasing-kasing. Gani sa si ilang pagdangot sa sibianan sa Brigada Davao, si Nanay Rosalinda na kining emosyonal tungod sa kawad on sa pinansyal o wala na usap kini laing masampitan o kadangpan sa ilang problema. O tungod sa at to sa mga naghalong problema nga giatubang ni Nanay Rosalinda siya nagdesisyon usab nga magpaubo sa PCBS counseling aron siya matabangan sa emosyonal nga aspeto nalipay ko kanon ma'am nga kanang nakaubad ka namo naka tapos nagagiyak, ka ka na mga padulong, nalipay kayo kumamurag na gaan gaan ang akong problema o na gaan, gaan ang akong dunghan karon. Sa Pikas Bahin, kinasing kasing usap magidawati na ni Rosalinda ang tabang pinansyal nga 2,500 pesos na gipaabot gikan sa mga followers o avid designers sa Brigadon na Davao. Nagpasalamat ko sa mga donor sa para sa tuday ko sa akong bana, o sa Dimari Foundation nga nakadawat mi og bugas. Tako kayo akong kalipay kay wala gyud ko nag-expect nga mahitabo ni sa akong kinabuhi ma'am. Wala gyud ko nahitab gyud eh, ko nag-expect mahitabo. ko nag-expect nga moabot ko sa brigada. Nagpasalamat pud ko sa inyo ha ma'am kay nganu dako kayo nga mo gikatabang sa kuwa og masulbad ang akong problema sa akong bana sa iyang tudae ko kay panagsa ang tao mo sa imong aning nga kantidad dako kayo nigtabang sa ako ma'am kay nganu man masulban naman ang toda eko eh, niya ma'am Lauman nga ugmang adlaw ang tabang pinansyal mao ibayad di ini ngadto sa pagpano de eco ngadto sa usa ka diagnostic center ning siyudad sa Davao in the heart of changing lives ako si Brigada Justin Rose Pabi kauban ang one tahanan partiless sa 93.1 Brigada News FM Davao The Music and News Authority